Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi nasagot ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo ang tanong ng isang content creator tungkol sa kung sino ang humahawak ng kanyang mga kinita. Matatandaang nakatanggap na si Carlos ng mahigit ₱100 milyong mula sa gobyerno at mga pribadong entidad matapos siyang makakuha ng dalawang gintong medalya sa 2024 Paris Olympics. Sa isang press conference na inorganisa ng isang kumpanya para kay Carlos, tinanong siya ng isa sa mga panauhin tungkol sa kanyang pinansyal na kalagayan. Subalit, tumawa lang si Carlos at halatang nahirapan siyang sagutin ang tanong. Sinubukan niyang ipaliwanag na hindi siya gaanong nag-aalala sa perang natanggap niya dahil ang pangunahing layunin niya ay makakuha ng gintong medalya.
You are blessed. At nabilang mo na ba yung mga natanggap mong cash incentives? And then, ang dami-dami pang mga dumating sa'yo, yung mga franchise, cars, mga material na blessings. Sino ang nagmamanage ng iyong finances?
<laughs> May, wag niya, okay lang po. May <laughs> naman po din ako. And, di ko po siya, ano, like, binibilang po kasi like, sobrang bonus po talaga ng mga nangyayari dumadating sa buhay ko. Talagang pinaka mahalaga sa akin talaga yung gold medal na nakuha ko po eh. Bilang bata na nangarap po talaga, eh naabot yung pangarap. Sobrang nagpapasalamat talaga ako na. <laughs> Pero dun po talaga nakapokus ako eh, yung sa nakuha ko pong gold medal eh. Ayun po, salamat po.
Okay, thank you. Love you.
Salamat po.
Ibinahagi rin ni Carlos na noon pa man ay nais na niyang magkaroon ng sasakyan mula pagkabata, ngunit hindi na niya kailangang bumili ng isa pa dahil dalawang kumpanya ng kotse na ang nagbigay sa kanya. Ibinahagi rin ng gymnast na plano niyang mag-invest sa mga kagamitan sa gym upang mapabuti pa ang kanyang training.